Para sa aking balitang showbiz, nagtulong-tulong ang mga celebrity para makapagbigay na anumang tulong sa mga biktima ng Bagyong Kristine. Kabilang sa mga nagpursige na tumulong ang G Studios ni Sarah Geronimo at Matteo Guidicelli. Nakipag-partner si Sarah sa Angat Buhay at South Trading Post para sa isang donation drive kung saan tatanggap ito ng mga donasyon tulad ng pagkain, tubig, hygiene kits, flashlights, kumot, detergent powder, mga bago at lumang damit, tuwalya, diaper, power banks at kung ano-ano pang pwedeng gamitin. Samantala, isinama naman ni Arthur Nery sa kanyang concert ang fundraising na rin noong October 25 kung saan naglagay ang mga ito ng box sa entrance ng venue para sa mga donasyon ng mga manonood ng concert. Kabilang pa sa mga celebrity na nagkaroon din ng donation drive ang P-pop group na Bini, si Nyoy Volante, si Vina Morales at si KD Estrada. Isinagawa ang nasabing donation drive na tulong-tulong hanggang dulot, Operation Kristine noong October 25.